Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay may likas na sigasig at dedikasyon sa mga gawain. Mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa dahil mas mabilis mong natatapos ang iyong mga tungkulin kapag walang sagabal o istorbo. May taglay kang tiyaga at paninindigan, dahil alam mong ang pagsisikap at sipag ay susi sa magandang kinabukasan. Sa loob ng tahanan, ikaw ay isang mapagmahal at malambing na kasapi ng pamilya, laging handang magbigay ng kasiyahan at katiwasayan sa inyong tahanan. Hindi ka madaling malinlang ng iba, sapagkat matalas ang iyong isipan at malakas ang iyong pakiramdam sa mga taong may hindi magandang intensyon. Ayaw mo rin ng usapang paikot, ikot at walang direksyon. Sa larangan ng pag-ibig, hindi mo iniisip ang pagseselos, sapagkat nagtitiwala ka sa iyong minamahal at mas pinahahalagahan ang katapatan at respeto sa isa't isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay likas na maingat at mapanuri sa lahat ng bagay. Hindi ka basta-basta nagtitiwala, bagkus, mas gusto mong siguraduhin ang lahat bago ka gumawa ng desisyon. Taglay mo ang matalas na obserbasyon at matibay na prinsipyo kaya hindi mo gustong makipag-usap ng mahaba lalo na kung may halong kayabangan at walang saysay ang pag-uusap. May paninindigan ka sa iyong mga desisyon at hindi ka madaling napapakiusapan kung hindi ito makabubuti sa iyo. Sa usapin ng pera, ikaw ay matalino at maingat, hindi basta nagpapautang kung hindi sigurado sa pagbabayad. Ang lahat ng ito ay ginagawa mo upang masiguro ang magandang kinabukasan ng iyong pamilya. Malaki ang pagpapahalaga mo sa pagkain at kalusugan ng pamilya, kaya't sinisigurado mong sapat at masustansya ang pagkain sa hapagkainan. Sa kabila ng iyong pagiging matipid, bukas palad ka sa iyong pamilya at hindi ka nagdadalawang isip gumastos basta't ito'y para sa kanilang kapakanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay puno ng sigla at kasayahan, lalo na sa loob ng tahanan.
Masaya ka kapag kasama ang iyong pamilya, lalo na kapag nagtatawanan at nagkukwentuhan. Sa trabaho, masigasig at tapat kang nagtatrabaho, palaging iniiwasan ang anumang uri ng panloloko o pandaraya. Hindi ka agad-agad nagbibigay ng tiwala, mas gusto mong kilalanin muna ang isang tao bago mo siya pagtiwalaan. Hindi mo rin gusto ang mga usapang mababaw, chismis, o mga paksang bastos at walang laman. Isa kang maunawain na tao, hindi lamang sa pamilya kundi pati na rin sa trabaho. Mahalaga sa iyo ang pagiging malambing at maalaga sa iyong mahal sa buhay. Ngayong araw, ang iyong natural na sex appeal ay mas nangingibabaw, kaya maraming tao ang maaakit sa iyong presensya. Anuman ang kasarian, ikaw ay kaibig-ibig at may kakaibang karisma na mahirap ipagwalang bahala. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay may taglay na tapang na kayang ilabas kung kinakailangan. Hindi mo gusto ang mahabang usapan lalo na kung ito'y walang patutunguhan at maaaring mauwi sa inis. Mayroon kang likas na pag-unawa sa iba at likas kang mapanuri sa mga taong kinakausap mo upang mapanatili ang iyong sarili sa ligtas na kalagayan. Palagi mong pinag-aaralan ang mga bagay na makakatulong sa iyong pamilya at sa inyong tahanan upang mapanatili ang kaayusan. Hindi mo agad ibinibigay ang iyong tiwala, dahil alam mong hindi lahat ay karapat-dapat pagkatiwalaan. Sa usapin ng pera, handa kang gumastos para sa iyong mga mahal sa buhay, sapagkat mahalaga sa iyo ang kanilang kasiyahan at kaginhawahan. Sa kabila ng iyong pagiging matipid, may bukas palad kang puso para sa iyong pamilya at sinisigurado mong nasa maayos silang kalagayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay likas na matapang at may matibay na paninindigan. Hindi mo gusto ang mahabang usapan lalo na kung wala namang kabuluhan. Sa trabaho, mas gusto mong kumilos ng mag-isa upang mas mabilis mong matapos ang iyong mga gawain ng walang istorbo. Kapag may sinabi ka, paninindigan mo ito at hindi mo hinahayaan ang sarili mong mapahiya sa iba. Sa loob ng tahanan, ikaw ay isang mapagmahal at responsableng miyembro ng pamilya, laging handang umunawa at magbigay ng lamang sa mga mahal mo sa buhay.
Mapanuri ka rin sa mga taong nakikilala mo, hindi ka basta-basta nagtitiwala lalo na kung hindi mo pa lubos na kilala ang isang tao. Ang pagiging determinado mo sa buhay ang siyang nagdadala sa iyo sa tagumpay, kaya't huwag mong hayaang hadlangan ka ng sinuman sa iyong mga pangarap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay may likas na pagiging maingat sa bawat desisyon na ginagawa. Sa trabaho, hindi ka pabaya at palaging iniisip ang tamang paraan upang magtagumpay. Kapag nangako ka, gagawin mo ang lahat upang mapanatili ang tiwala ng iba at mapasaya ang iyong pamilya. Sa pakikipag-usap, pinipili mo ang iyong mga salita at iniiwasan mong makasakit ng damdamin ng iba. Ikaw ay maalaga hindi lamang sa iyong magulang kundi pati na rin sa buong pamilya. Pagdating sa trabaho, likas kang maselan at hindi mo gusto ang mapabilang sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng problema. Madali ka ring makadama ng pagdududa sa mga taong hindi mo palubusang kilala, kaya't hindi ka madaling malinlang. Ang iyong pagiging masinop, maingat, at responsable ang siyang dahilan kung bakit madalas mong naaabot ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay may likas na pagkamahinahon at patas sa pagdedesisyon. Hindi ka basta-basta nagpapadala sa emosyon at mas pinipili mong timbangin ang bawat sitwasyon bago gumawa ng hakbang. Mahalaga sa iyo ang pagkakasundo sa tahanan at sa trabaho, kaya naman umiiwas ka sa gulo at hindi mo gustong makipagtalo. Subalit, kapag may isang bagay na hindi ka sang-ayon, kaya mong ipaglaban ang iyong panig ng may matibay na paninindigan. Sa usaping pinansyal, maingat ka sa paggastos at mas inuuna ang pangangailangan ng pamilya kaysa sa luho. Sa pag-ibig, hindi ka seloso at mas pinahahalagahan mo ang tiwala at respeto sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay may malakas na loob at matibay na pananalig sa sarili. Hindi mo basta ibinubukas ang iyong damdamin sa iba, lalo na kung hindi mo pa lubos na kilala ang taong kausap mo. Marunong kang magbasa ng kilos ng ibang tao kaya bihira kang maloko o malinlang. Sa trabaho, mas gusto mong gumalaw ng tahimik pero epektibo, mas inuuna mo ang resulta kaysa sa pagpapakitang gilas. Kung tungkol naman sa pamilya, napakaprotektibo mo sa mga mahal mo sa buhay at handa kang ipaglaban sila kung kinakailangan. Sa pananalapi, marunong kang humawak ng pera at bihira kang gumastos para lang sa pansariling kasiyahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay may kasiglahan at positibong pananaw sa buhay. Hindi mo gusto ang nakakulong sa iisang lugar o gawain kaya palagi kang naghahanap ng bagong karanasan. Sa trabaho, gusto mong may kalayaan sa kilos at hindi ka komportable sa masyadong mahigpit na pamamahala. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay saya sa pamilya at madalas mong iniisip kung paano mo sila mapapasaya. Sa larangan ng pag-ibig, gusto mo ng isang relasyon na puno ng kasabikan at hindi ka agad sumusuko sa pagsubok. Sa pera, mas maluwag ka sa paggastos pero alam mo rin kung kailan dapat magtipid at mag-ipon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay may likas na kaseryosohan at disiplina sa buhay. Hindi ka mahilig sa mga bagay na walang saysay at mas gusto mong gumugol ng oras sa mga bagay na may kabuluhan. Sa trabaho, matyaga at masipag ka, kaya naman madalas kang hanggan ng mga kasama mo. Sa pamilya, ikaw ang maaasahan pagdating sa mga responsibilidad at hindi mo sila binibigo. Sa pag-ibig, hindi ka basta-basta nagpapadala sa emosyon at mas pinahahalagahan mo ang isang matatag na pundasyon ng relasyon. Sa pananalapi, napakaingat mo sa pera at iniisip mong palagi ang pangmatagalang seguridad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay may kakaibang pananaw sa buhay na hindi basta nauunawaan ng iba. Mahilig kang mag-isip ng bago at hindi mo gusto ang paulit-ulit na sistema. Sa trabaho, madalas mong naiisip ang mas epektibong paraan upang mapabilis ang mga gawain. Sa tahanan, pinapahalagahan mo ang kalayaan ng bawat isa at hindi mo gusto ang sobrang istriktong mga alituntunin. Sa pag-ibig, gusto mo ng isang relasyon na puno ng respeto at hindi nakakasakal. Sa pera, hindi ka mademo pero hindi ka rin basta-basta nagpapalabas ng pera kung hindi ito kailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay may malalim na pangunawa at pagmamalasakit sa iba. Madali kang makaramdam ng damdamin ng ibang tao kaya marunong kang magbigay ng payo at umunawa sa kanilang pinagdaraanan. Sa trabaho, gusto mong mapabilang sa isang grupong may mabuting samahan at hindi ka komportable sa tensyon. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan sa mga mahal mo sa buhay sa pamamagitan ng iyong lamang at pag-aaruga. Sa pag-ibig, hinahanap mo ang isang malalim at tapat na relasyon kung saan may tunay na koneksyon. Sa pera, hindi ka materialistiko ngunit marunong kang magtipid at maglaan para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.